Ka napipilitang lumaban, hindi mo kailangang pumatay ng kahit anong nilalang sa lupaing ito. Alam naman ng lahat kung gaano kahalaga ang pananatili ng kadalisayan ng kanilang aw. Sa halip, pinukas niya ang kanyang espiritual na lakas ng iba. Mula sa kanyang bulsa, dahan-dahang inilabas ni Lin Moyu ang isang Bagua Compass, ang pareho siya. Hindi na siya nagdagdag ng paliwanag at nagsimulang maglakad pauna, halatang gusto niyang panatilihin ang misteryo. Nagbago sila ng direksyon at mabilis na nawala sa hindi tulad ng ibang grupo na dumaan sa si Lin Moyu naman ay abala sa paglalang kay Lin Mohan. Paulit-ulit siyang tinatawag ng Grupo ay hindi pisikal, kundi espiritual. Napabilis ang tibok ng kanyang puso. Sa kaba at pagkabigla, agad niyang binuksan ang kanyang system panel upang suriin ang kanyang kalagayan. Pangalan, Lin Moyu. Class, Necro Lord, Unique. Level, 45, Point Prutas. May hindi ba siya nakita? O sadyang ganoon talaga ang epekto? Sandaling nag-isip si Lin Moyu. Pinilit niyang buuin ang mga piraso ng palaisipan. May